General, ano po ang status ngayon dyan sa Socorro, sa Surigao del Norte ngayon?
Opo, ah, simula po nung ah, last week po, after po nung Senate hearing, so pinag-utos ko na po doon sa ating ah, Provincial Mobile Force kasama po ang Socorro Police Station upang ah, ah, sila na po yung magmando po doon sa entrance po ng ah, kapihan.
Hmm.
Nang sa ganun po, ay ma-ensure po natin yung ah, malayang paglabas-pasok po ng mga tao doon.
Mm-hmm.
At the same time po, naglagay na rin po ako ng ah, Police Assistance Desk doon mismo sa sentro po ng kapihan, doon sa may bulwagan po nila.
Oho.
At nang sa ganun, kung may mga reklamo po ang mga tao doon, ay uh, makala, makuha po natin, maidokumento po natin. At patuloy din po yung pagpapatrol natin doon tuwing araw at gabi.
Hindi kayo naka... Uh, malaya naman kayo nakakapasok sa loob ng uh, community, uh, General, ang ating pong pulisya.
Opo. Opo, nandun na po tayo sa loob po. Meron po tayong Police Assistance Desk po doon po mismo sa pinakasentro sa gitna.
So, so walang resistance sa mga tauhan ng uh, S B S I?
Wala naman po, wala pong uh, resistance po dito. Uh, nag-aantay nga po tayo kung may magdadagdag po, may magko-complain po.
Okay. Uh, may mga uh, umalis na bang mga residente? Bumaba na? Uh, pupunta na sa kani-kanilang mga, siguro may mga natira pa sila mga ari-arian? From S B S I?
Ang ang na-observe lang po natin na uh, marami pong lumalabas pero bumabalik din po kasi siguro po uh, doon po kasi yung, yung kanilang tahanan, wala naman po silang bababaan na.
Opo.
Kaya bumabalik din po sila para ma, siguro magtrabaho or pumunta sa bayan, mamili.
Opo.
Uh, bumabalik din po sila sa kanilang mga tahanan.
Mm-hmm. Okay. Wa- wala naman yun mga uh, yung reported na mga armadong grupo dyan o private army na pumuprotekta ng uh, uh, kanilang pong kinikilalang Senyor Agila at ilang pang mga opisyales po ng S B S I?
Opo, ah, kung matatandaan niyo po, meron pong mga lumabas po na picture at saka statement po ng mga complainant na meron daw po mga baril dito.
Opo.
Pero uh, atin po silang uh, kinausap, lalong-lalo na po yung mga involved po sa security nitong kapihan.
Mm.
Mayroon po kasi tayong mga dating uh, sampung pulis na nag-resign po sa P N P at nag-join po dito sa uh, S B S I.
Opo.
At uh, sila naman po ay in-account po natin yung mga baril na issue sa kanila. Na-turn over naman po nila ito sa P N P at uh, sa ngayon nga po, na-issue na po ito sa ibang mga pulis.
Oh. Nakausap niyo ba itong mga pulis, uh, miyembro na ito po ay uh, nag-retiro na or active member pa?
At
Bakit po sila uh, sumali po sa kilusan ng S B S I?
ang status po nila, nag-awol po sila.
Awol.
So dinismiss, dinismiss po natin sila sa Philippine National Police.
Opo.
At na, nakita rin po natin sa record na bago pa sila magpulis, membro na po sila ng S B S I.
Hmm. Opo. Nakausap niyo ba kung bakit eh, naengganyo silang sumali dyan? Kasi ang tinatanong dito, grabe daw ang convincing power nito mga opisyalis ng S B S I, pati na nitong si Senyor Agila. Ano bang meron sa mga yan? Bakit eh, ang daming naloko? General?
Ah, uh, yun po, naitanong ko rin sa kanila yon, ay personal choice daw po nila yon.
Oh.
So yun lang po ang kanilang uh, sagot sa ating tanong.
Si J. Renz uh, Quilario, atong si Senyor Agila. Pero batay po sa testimonya ng ilan natin mga kababayan po dyan, totoo talagang may forced marriage? Meron ba talagang forced sex? Ganon? Meron talagang uh, pag, uh, pangungulekta ng sariling buwis nila dyan sa loob, pati ayuda kinukuha daw ng S B S I na nanggaling sa gobyerno, halimbawa ng mga four-piece, ganon?
Sir, yun po yung ating pa, patuloy pa rin iniimbestigahan ngayon. May mga nagbigay po ng statement na nagpapatunay na merong ganun. At meron din naman po nagsasabi na hindi naman daw totoo. So sa ngayon po talaga, sir, ah, yun pa lang yung ating ah, ah, ginagawang nangangalap pa rin tayo ng mga ebidensya.
Hmm. After na pumutok itong issue sa S B S I, may mga lumapit ba sa inyo, ha, sa P N P para magreklamo?
Sa ngayon nga po, wala po, wala pa rin po. Yun pa rin pong uh, mga dati pong nagrereklamo ang, uh, ang sa madaling salita, hindi po nadagdagan yung mga nagrereklamo po.
Opo. Any information coming from Senator Bato? Kasi sabi ni uh, uh, Senador De La Rosa ay sila mismo pupunta ngayon dyan anytime para mag-conduct ng hearing uh, dyan po sa Socorro. Kailan po sila pupunta?
Opo, na sinabi rin po sa akin ni Senator Bato na magkakaroon po sila ng Senate hearing dito po sa Socorro.
Hmm.
Anytime po. At uh, sa naghahanda po tayo sa mangyayari pong Senate inquiry dito sa mismong uh, Sitio Kapihan o sa Socorro.
Opo, balik. Balikan ko na lang po yung reklamo. Opo, yung reklamo. Wala pong reklamo talaga na panggagahasa na idinulog po sa inyo dyan. Yung mga bata ay uh, persahang pinatatrabaho, ganon?
Dati?
Yun nga po, sabi ko, naglagay na po tayo ng Police Assistance Desk doon sa sentro ng Kapihan.
Okay. Hmm.
So far po, wala po po tayong nare-record po na lumapit para magreklamo po.
So nakordon na natin, kontrolado na ng P N P ang community niyan, S B S I. Wala na pong problema, wala na pong resistance.
Wala na po. Ah, nandito na po yung police natin, twenty-four seven po.
Alright, maraming salamat sa inyong oras. Uh, Police uh, Brigadier General Kirby uh, John uh, Kraft, ang Regional Director ng P N P sa Caraga. Ingat po, sir.
Maraming salamat din po, sir. Mabuhay ang sambayanang Pilipino.
Mabuhay kayo dyan. Nasa linya naman si Manila sixth District Representative Benny Abante Junior Magandang umaga po, Congressman Abante.
Magandang umaga po, uh, kapatid.
Opo.
Magandang umaga.
Opo, sa ngalan po ni Congressman Erwin Tulfo Kong, this is Aljo Bendijo. Live po tayo.
Ay, uh, yes, Al. Oo.
Opo, uh, live po tayo sa Punto Asintado Reload. Naka-live tayo ngayon sa P T V at Radyo Pilipinas.
Yes.
Opo.
Aha.
Ano po itong plano ninyong ihain na panukala kaugnay po ng isyu ng Socorro Bayanihan Services Incorporated?
Well, actually, pinuntahan ako ng uh, mga opisyal ng bayan, no?
Hmm.
Uh, yung mayor, yung vice mayor, yung membro ng sangguniang uh, bayan ay pinuntahan ako, pati yung ibang mga mga miyembro ng kanilang uh, uh, People's Organization, sapagkat uh, kinumplain nila ang uh, nangyayari sa Socorro, no?
Opo. Opo. Opo.
Tungkol sa kultong ito. Eh noon naman, yung wala pa yung kulto, eh hindi naman nila kinocomplain yan sapagkat uh, the only way na sila ay bigyan ng lease contract ng D E N R doon sa three hundred fifty hectares na lupa, eh magkaroon sila ng unang-una People's Organization.
Oho. Hmm. Hmm.
Eh ang nangyari dyan, ah, yung leader daw ng People's Organization ay na, na-meet daw yung Senior Agila na bata pa at nakita yung kanyang kapangyarihan, ay inimbitahan at kanilang dineclare na Diyos.
Hmm. Hmm.
Yun ang, yun ang nangyari.
Opo.
Yun ang kwento sa akin, no?
Hmm.
Kaya sinabi ko, kung iniimbestigahan yan ng, uh, ng Philippine National Police, iniimbestigahan daw.
Hmm.
Pero totoo yun, na walang complaint na ibinibigay pa sa kanila, although merong mga minor de edad na mga tumakas, no?
Hmm. Opo.
At nagkikwento nga ng mga inhuman na uh, behavior na ginagawa at ng mga tinatawag nating human rights violation.
Opo. Okay. So, uh, ano po ang balak ninyo uh, dito? Eh, Mukhang ginagamit po nilang kasangkapan, sa tingin ko lang dito, ang assessment ko lang dito, Kong, yung pong uh, nakasaad sa ating saligang batas, yung relihiyon na hindi pwedeng pakialaman ng pamahalaan, baka yun ang kanilang pong igigiit.
Oo.
Opo, ay ano po gagawin natin?
Yun, yun ang, yun ang pinag, yun ang pinag-aaralan natin sapagkat talagang nasa konstitusyon yan.
Eh, nasa saligang batas natin yan. Opo. Oho.
Kaya ang ating pinag-aaralan ay yung tinatawag nating is there a crime committed?
Mm.
Ano, sapagkat uh, pag yung tinatawag natin pinag-aasawa yung mga twelve-year-old, eh kung wala naman pinipirmahang papel, eh walang krimen na nangyari.
Mm. Mm. Ayun.
Ano?
Opo.
Uh, sapagkat wala pinipirmahang papel, yan eh para nagli-live-in lang, eh uh, ano anong krimen na nagawa yan?
Aha.
Pangalawa, eh yung bang balitang uh, sa kanila, eh moral ang rape. Ibig sabihin, pag sinabi ng Senior Agila, rapein mo yan, eh pwedeng rapein yan, no?
Nako. Mm.
Pero ang problema niyan, Al, eh yung mga tumatakas, eh mga minor de edad, pero yung kanilang mga magulang, active member pa ng kulto.
Mm.
Yun ang problema. Mara- maraming problema ganyan.
Mm.
Kaya dapat talaga, nakausap ko rin yung N B I tungkol dyan, dapat ang N B I ay talagang magbigay ng masusang investigasyon sapagkat sa aking, uh, sa aking pagkakaalam, hindi po ang Kongreso ang dapat mag-imbestiga.
Mm.
Dapat yung law enforcement agencies po natin.
Mm.
Oo. Sapagkat yung investigasyon po ng Kongreso, whether it be House or Senado, is in aid of legislation.
Mm.
So ano ang legislation na pwede natin gawin ah, based on uh, the allegation?
Mm.
Oo. Eh sapagkat wala, marami naman tayo rito relihiyon o kulto, no? Na walang anumang, walang sino mang complainant.
Opo.
You see that? Pero ngayon, ang na- nalalaman ko, nagbabalikan daw ang ibang mga tumakas doon sa kulto.
Nako. Opo. Mm.
<laughs> Eh, paano natin uh, maiimbestiga yan?
Mm.
O, eh, nalaman ko, nagpa-picture-picture pa yung mga senador kay Senior Agila. O, na parang very friendly sila.
Mm.
Ngayon, tinawagan ko din yung ibang mga politiko natin doon kung anong kanilang uh, take dito.
Mm.
Ang sabi nila sa akin, that is more of a political situation. Sapagkat meron two thousand three hundred na botante ang kulto.
Oh, nako.
Yun ang problema.
Nako, nagagamit na naman ito sa politika. Basta't ito lang po, Kong, no?
Yun, at
Tama o ba? Hindi kinikil...
yung kalaban, kalaban nung incumbent mayor ngayon, yung dating mayor na membro ito.
Opo. Oh.
Okay. So ang punto de vista mo dito, pag merong krimen na na-commit ng uh, S B S I, lalo na itong rape, halimbawa rape, may mga civil din na mga kaso, hindi kinikilala ng Estado ito pong persang pagpapakasal sa mga menor de edad.
Oh. Yes. Oo. Oo.
Opo.
Correct. Oo.
So in consonance, baka gamitin nila ito sa kanilang kapang, uh, sa karapatan natin, no, sa relihiyon, baka gagamitin nila yan.
Oo.
With that, hindi talaga pwede yan. Pwede talagang sampahan sila ng kaso, hindi pwedeng gawin yan. Hindi nila gagawin kasangkapan ang freedom of religion.
O,
Tama ho ba?
pwedeng sampahan ng kaso yan, pero kinakailangan muna na tingnan natin uh, ang sasampa ng kaso, yung mismong na-violate.
Oh. Okay.
Hindi, hindi naman pwede magsampa ng kaso ang Kongreso dyan. Pero yung mismong na-violate, dapat magsampa ng kaso at uh, talagang kumbinsihin.
Hmm. Oh.
Nakasuhan na ito mga to.
Hmm. Siguro maglatag din tayo ng panuntunan o batas tungkol sa mga kulto. Meron ba tayong batas niyan, sir? So far?
Wala, wala tayong batas kanal.
Wala, no? Ayun na nga eh.
Kasi pag nagkaroon tayo ng batas na ganyan, eh maraming kultong madadamay. Naalala mo nung araw yung Lapiang Malaya.
Ayun na nga eh. I-define lang.
Marami yung...
Kasi maraming violations talaga na lalo na sa ating saligang batas na maaari silang maprotektahan. Ta- alam niyo po yun?
O eto yan.
Opo.
Eto yan. Siguro pwede natin gawing example yung nangyari sa Waco, Texas.
Opo.
Hindi nila pwedeng pasukin yung compound ng ito sapagkat mayroong tinatawag tayong constitutional provision.
Mm.
Pero nalaman nila na maraming armas sa loob ng mga illegal.
Yun na.
Illegal ng mga armas.
Opo.
Doon ang pagkakataon ng F B I, pinasok na.
Oo. Kasi may krimen na.
Dahil lang sa mga tinatawag illegal firearm.
Oo.
Ganun din dito, balita namin, sinabi po ng mga nagpunta sa akin, na mayroong private army mismo, yung Senior Agila, pero ang nagpapatakbo niyan, yung pinaka-leader ng People's Organization.
Oo. Yun na nga. Mm. Opo. Kailan?
Hindi yung Senior Agila.
Opo. Ke, opo. May iba po ako. Kung kailan po sisimulan ang magiging pagdinig in aid of legislation ito sa Kamara kaugnay naman dyan sa Socorro issue? Sa Congress po ito?
In ating uh, leadership, kung pwede tayo magkaroon ng hearing habang uh, recess ang session.
Opo. Hmm. Okay, sige po. Ah... Uh,
Tutuloy na natin.
Opo, sana naman ay makagawa po tayo ng magandang batas tungkol po rito. Oo, para hindi na dumami pa mga kulto.
Yes, yes.
Marami po talaga ang naloloko, sir. Opo. Marami talaga naloloko. Ah.
Nakakalungkot. Totoo yan.
Okay.